Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N3.
はい。So, ang next po natin is Dan-san. Maaari po kayo mag-unmute.
はい、こんばんはpo.
Konbanwa. Hai. Dan-san, first time niyo po?
Ang first time ko po dito sa live niyo po.
Yoroshiku onegaishimasu.
はい、よろしくお願いします。
Dan-san wa, よろしくお願いします。ダンさんはひらがなとカタカナは読めますか？
もういや、読めます。
あ、よかったです。ちなみに、日本語力はどのくらいですか？
まあ、ちょっとわかってるんですけども、あとまだまだですもんね。
うんうんうん。うん。これから、テストとかはもう受かったって形でしょうか？
え、何ですかね。
日本語能力検定というテストがあるんですけれども、もう、受けられたということでしょうか？あら、na ano, <laughs> nagkape si Dan-san. 大丈夫かな？ダンさん、may tumawag po siguro. Ayun, bumalik po.
いや、違います。なんか、電波悪かったですね。
電波が悪い。あ、じゃあもう、そろそろ始めちゃいましょうか。はい。では、sa inyo po ito po. Dito po tayo start. Bali po, babasahin po ninyo, tapos huhulaan niyo po kung ano po siya sa Tagalog or Taglish or English. Paulit-ulit lang po nun. <laughs> Yoroshiku onegaishimasu. はい。では、こちらからお願いいたします。ダンさん。ダンさん、聞こえますか？
はいはい。
あ、はい、お願いします。
辛い。
はい。Ano po siya sa Tagalog or English po or Taglish?
ですね。なんかparang,
Hmm.
parang tough, hard, ganun.
はい。そうで すね。
Parang harsh.
Hard or nahihirapan po.
Ganun po.
Ano po? はい。
Ganun po ba yun?
そうですね。Pag sinabi pong,
Naka, 大変なことですもんね。
はい。Pag sinabi naman pong, あ、読めますか？こちら、maliit po ba? Dan-san.
はいはい。
はい。こちら読めますか？見えますか？
いや、ちょっと見えませんのでね。
あ、じゃあ、大きくさせますね。
<laughs>
はい。お願いします。
風邪をひいてつらい。
はい。風邪をひいてつらい。Taglish or Tagalog or English? Ano po siya? Nahihirapan? Dansan. <laughs> Dansan. うんうんうんうん。ちょっとダンさん、今、難しいのかな？ Mahina po siguro po yung ano niya, yung signal niya. では、ごめんなさい。時間があるので、とりあえず JB さんの方先にお願いしてもよろしいですか？ So, Danさんごめんなさい。I-mute ko muna po kayo po. Ano po, hanggang maging stable po yung ating internet. よろしくお願いします。では、JB さん、よろしくお願いいたします。maaari po kayo mag-unmute.
Ah, はい。
よろしくお願いします。ごめんなさい。Maaari po natin po ipagpatuloy ito.
Ano po?
はい。
風邪をひいてちょうだいです。
うん。はい。風邪をひいて辛い。Ano po siya? Nahihirapan? Ano po?
Mm. Ay, tatagalog po.
Opo po. Or Taglish.
Ah, malamig yan, di ba? Ah,
こんな感じ、こんな感じ。
meron. Nahirapan dahil nagkasakit.
そうです。Nahihirapan dahil nagkasakit po. Ano po? So, go po tayo. Hi. Guys, ito po, isa po tong explanation po. Ano po? Kahit isang sintomas meron tulad ng nasa baba, ito ay tinatawag na kaze. Ano yung mga sintomas na iyon?
Ah,
Ang mga sintomas po na iyon ay lagnat, maaaring sipon, at maaaring ubo. Kahit isa lang po nito, meron po kayong nararamdaman or sintomas nito. Kahit isa po nito, kaze na po ang tawag dun sa nararamdaman nyo. Ano po? Hay. Kaya pag pumunta po kayo sa hospital, sasabihin niyo po, maaari niyo po sabihin, kaze o hita mitai desu. Tapos tatanungin ka na, ano nararamdaman mo? Doon niyo po sasabihin kung may lagnat ba kayo, kung may sipon po ba kayo, o may ubo po kayo. Ano po?
Hai. So, go po tayo. JB さん、こちらですね。
R, RG. RG.
アレル
Allergy. G.
ギー。はい。
Allergy.
そうです、そうです、そうです。アレルギー。Ano po ang allergy?
Allergy po.
そうです、そうです。アレルギーは allergy po. Ano po? では、pag sinabi pong,
Meron akong allergy.
一旦読んでみましょう。Ah, basahin po natin.
Allergy ga aru.
Hay, tayo po pag marunong po mag-English po, ano, nagiging G po yung G natin kasi allergy nga po siya sa English, di ba? <laughs> Hay, アレルギーがある。Ano po siya sa Taglish or Tagalog?
Meron po siyang allergy.
So des, may allergy. Hay, アレルギーがある。 May allergy. So, go pa po tayo kasi maikli lang po to. Before that, before po nang pala, ano, mag-ano po tayo muna, roleplay po tayo. <laughs> よろしくお願いします。はい、JB さん、どうしましたか？
Ka, ano po ma'am yun? Hindi ko mag-
I-fill nyo po kung alin po dito yung gusto nyo, ang blanco. Tapos, desu.
Ah,
Hai. JB さん、どうしましたか？Ano po ang nangyari sa inyo?
allergy ga arun desu.
アレルギーがあるんです。So, sa Tagalog po, may allergy po ako. <laughs> Arigatou gozaimasu. Hai. Gusto niyo po.
100 viewers.
Oh, maraming salamat po sa 120 viewers po natin.
Wala.
本日もよろしくお 願いいたします。
Dumami bigla.
Ano po yun, JB san?
Wala pa ma'am.
Ah, okay po. So, go pa po tayo? Or pahinga na muna po kayo? <laughs> Nag-mute po kayo. <laughs> Or pahinga na muna po kayo?
Sige pa ma'am.
Alin po? Magpapahinga po kayo or go po tayo?
Kay Sir Dan po. Balik.
Ah, kay Dansan po. Hi. So, back to Dansan po tayo. Dansan, maaari na, oh, stable na po yung internet nyo? Dansan. Mm.
Hai. Guys, meron po tayo dito pong isa pa pong rules po. Ano po sa mga umaangat po. Pag hindi po nag-react po, dalawang beses po, maaari pong ibagsak na muna po natin kasi meron pong iba pong gusto mag-request. So, kung yung nagre-request po, mabigyan po sana po natin po ng chance po. Ano po kung hindi pa po stable yung internet or hindi maaaring makasagot. So, maaari pong ibaba muna po tayo po. Ano po? そちらはご了承お願いいたします。はい。So, dahil hindi pa po sumasagot si Dansan, go po tayo, Roma-san. よろしくお願いいたします。はい。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
患者。
はい。Pag sinabi pong kanja,
知りませんです。
大丈夫です。
Pasyente.
はい、pasyente. Kanja is pasyente po in Tagalog. Ano po? So, sabi ni kanja, sabi ni pasyente, ano po?
お世話になりました。
はい、ano po ang meaning po nun? <clears throat>
Salamat sa tulong.
So desu ne, salamat sa tulong or salamat po in short.
Pag-aalag.
Apo. Pero ang real meaning niya po is salamat po sa pag-alaga. Sewa is alaga po eh. Hay. So,
はい。
<clears throat> kung iintindihin po natin ang word po nila, salamat po sa pag-alaga. Kaso sa Pilipinas po, napaka-weird <laughs> naman po ng di ba po, galing po kayo sa hospital, palabas kayo ng hospital, sasabihin nyo, salamat po sa pag-alaga. Napaka-weird po, di ba po? Dito po kasi po sa Japan po, yung pag-express po nila ng pasasalamat.
Opo.
Ano po kasi kumbaga, inalagaan po sila doon sa hospital. Tiningnan kung anong simptomas, rinesetahan yung mga nurse, tinulungan siya magbihis o kaya naman maglakad. So, inalagaan po siya. Good as inalagaan po siya. So, dito sa Japan, salamat po sa pag-alaga po, yung real meaning po niya. Now, which is sa Pilipinas, kapag translate po natin na literal, magiging weird. Kaya, ang dinagay ko po is salamat po. Hi! So, go po tayo.
Kangoshi.
Hi! Ano po ang kanggoshi?
Nurse po.
So desu, so desu, nurse. Hi. So, sabi po ni kanggoshi,
O daiji ni.
ano po ang odaiji ni?
Magpagaling po.
So, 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 magpagaling. Magpagaling ka or magpagaling. Hi. So, ingatan ang sarili, kumbaga. Kasi daiji is, ano, mahalaga.
Importante.
So, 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 importante. So, ingatan ang sarili po. Yung totoong meaning niya po. Ano po? Pero sa Tagalog po, para mas normal pong pakinggan, magpagaling ka or magpagaling. Ganyan po. Ano po? Hi. Arigatou gozaimasu, Roma-san.
はい。
Mata, nochihodo yoroshiku onegaishimasu.
ありがとう ございます。またよろしくお願いします。
Hai.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class.
Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!